Oh, napakalupit ah. <laughs> Gumagaling na, gumagaling. Oh, may ibang kulay oh, orange. Wow! Magaling na talaga, magaling. <laughs> Sa aming karpa.
Sari man yan, guys.
Ito tayo sa may damuhan. Oh, galing. Taas mo nga, my friend. Galing naman, oh. Wow. Galing, galing maghuli. Ayun, what's up mga kapepo, isang mapagpalang araw po. At andito na po tayo sa spot na ating pagpipishingan. Kasama po natin si my friend ngayong araw. Ayan, marami po kaming bit-bit na gamit. Mamaya po kami ay magluluto. Abangan nyo po yung aming luto, kung ano yung aming lulutuin. So yun po, abangan nyo po yung aming fishing adventure dito sa bansang Taiwan. Ayun, what's up mga kapepoy, isang mapagpalang araw po. Sa mga kung bago lang po kayo mapapadaan sa aking channel, pa-subscribe po ng aking channel. Tsaka po sa aking kasama, si my friend. Ayan, hindi po siya nag long sleeve at kayang-kaya naman daw yan yung init. O, bahala siya, mangitim lalo. <laughs> So yun po, abangan nyo po yung aming pagpipishing. Dito po kami hahagis sa area na to. Ayan, dito. Sa dam na malaki na po na to. Napakalaki po ng dam na to. At dito po sa area na yan, maraming isda dito eh. So yun po, aming susubukan dito maghagis at abangan nyo po yung aming pagpipishing dito sa bansang Taiwan. Ayan po, set up na si my friend. Magaling na to maghagis eh. Fast learner po to ating kasama na to. Magaling maghagis. <laughs> Mabilis matuto. Ilawin mo para mas marami dyan. Tahimik lang yan. Lumulupit na, lumulupit. Ayaw. Okay. Yan. Yan, dyan na yan. Baka madulas ka pa. Okay. Oh, napakalupit ah. <laughs> Gumagaling na, gumagaling. Ay, meron. Nakita ko, namumuti. Ang dami. Ayan po, ayan, ayan. Ayun, ayan. Tumatakbo na. Nakarpa, karpa. Lupit, lupit, lupit.
Oh, may ibang kulay oh, orange. Wow! Magaling na talaga, magaling. <laughs> Ito na aming karpa.
Sari man yan guys.
Doon tayo sa may damuhan.
Oh.
Oh, galing. Taas mo nga, my friend. Galing naman, oh.
Nahulog.
Wow. Galing, galing maghuli. Doon sa may damuhan tayo. Ayaw. Ito tayo sa ano.
Medyo gulit ako pa.
Ayan. Galing. Diba?
Pangulam na tayo guys.
Yan.
Tanggalin natin to.
Tanggalin mo na. Tapos isa pa doon sa may kabila naman. So yun po, tatanggalan muna ni my friend. Galing, magaling maghuli. Mukhang tinatalo na ako sa mga teknika na.
Ah, syempre man yan ay.
Ah, syempre Manoy. <laughs>
Nagkunwari lang ako niyan, pero expert man ako niyan.
Pero, ay, sige, tanggal eh.
Oy.
Hop. <laughs> Hop.
Ay, sos, dito ka man, favorite ko man to.
Yan, karpa. Oh.
Karpa.
Yo. Mahusay ka na talaga manghuli, my friend.
Syempre.
Mabilis, mabilis nang maka, ano, mabilis matuto. Uy. May kasama tayo diyan, ah. <laughs> Mga fishing din sila. Bilisan mo.
So ayun guys.
So yun lang po, tatanggalan lang ni my friend.
Tanggalin ko na lang to.
Tutulungan ko siya magtanggal.
Oh, kana magtanggal friend kasi.
<laughs> Oh my God. Okay. Oh, ako magtatanggal.
Ayan, si friend na magtanggal kasi matagal pa ako magtanggal ba.
Yan. Mga meron dito mag-ano, tapos mangangawit. Tayo po magtatanggal ng huli ni my friend para mas mabilis. Nahirapan siya. Tuturo po natin kung paano magtanggal. Madali po manghuli pero magtanggal ang medyo matagal.
Ah, syempre, ako na naghuli, ako pa magtanggal niyan. Ay, sos.
Ayos din ang huli mo.
Ah, syempre.
Galing. Galing na talaga. Pumasok. Pumasok yung butas. Yung matagal talaga dito pag pumasok sa butas na ano.
Ano, friend? Pekya di peligro na.
Ito. Pumasok sa butas, kaya mahirap tanggalin. Relax lang. Eh, alam ko saan to pumasok. Diyan na to.
Tilapia ba yung orange na yan?
Oo, ibang kulay lang. Yung parang nilalagay sa ano, sa aquarium.
Ah, sinimo man yan.
Nemo.
Malaki kasi yung nahuli ko na yan.
Okay, oh, malaki nga.
Ha?
Kaya mahirap tanggalin. Pumasok pa sa butas. Gaya nito. Kasi po yung lambat natin, ano na eh. May sira na. Kaya kung saan saan siya pumapasok.
Bili tayo bago yan, friend.
Kung may pera na tayo, pwede nang bili. Ito maliliit, balik natin ito maliliit, kawawa.
Balik mo yan kasi
Lalaki pa to.
lalaki pa yan talaga.
Ano pa sumatong isang to? Sa natin eh.
Try mo dito, friend. Mag-intro ka muna. O tawid tayo doon.
Oo.
Tawid tayo.
Wala na isda-isda.
Tawid tayo.
Oo nga, dito muna. Dito, subukan ko dito maghagis.
Diyan sa banda niyan. Diyan.
Ngayon po, susubukan natin dito maghagis sa area to. Ayan, dito. Ang laki po ng pinagbago ng ilog na to. Dati ito, malalim tong area na to eh. Tapos maraming isda. Ngayon po parang wala na oh. Nasira na ng baha. Dala na yung mga isda kung saan saan lupalop.
Baka nasa baba na sila kasi inanod man sabi mo.
Oo. Nanod na yan.
Sige, try mo lang dyan.
Wala natin dito.
Baka meron. Pandagdag sa ulam. Napakalupit mo talaga, Poy!
Para ano na. Bibilog na. Ang tanong ito meron.
Meron. Meron.
Oh, meron.
Meron.
May karpa din, karpa.
May karpa.
Karpa.
Meron yan. Pandagdag. Ayan guys.
Karpa tsaka ano.
Karpa tsaka tilapia.
Tilapia.
Ayan.
Ayan oh, may tatlo na tayong ano.
Dalawang karpa, isang tilapia.
May ulam.
Pwede na yan.
Ayan. Okay na to.
Pakunti-kunti lang man ba yung huli namin ngayon guys.
Kukunti po yung isda ngayon dito. Gawa po ng nawasak po ng bahatong spot na aming pinupuntahan. Laki na pinagbago. Pwede na yan, pandagdag na ulam.
Oo, yung karpa masarap yan.
Pandagdag ulam natin to. Ayan. So yun lang po, okay na po itong aming nahuli na kukunti po yung isda dito sa area na to. Kaya pwede na to. So yun po pala, yung pasuyo po, papalo po ng channel ng aking kasama, si my friend. Ilalagay ko po sa ano, comment section yung kanyang Facebook page. Sa Facebook po siya nag-upload. Kaya abangan nyo po yung kanyang mga video. So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless po. So yun po mga kapepoy, at tayo po ay uuwi na. Dala po natin yung huli, yun, si my friend. May nakita siya. Nandun po yung aming huli, bit-bit na niya. Yung huli po namin dito sa may dam. Yan, may naiwan pa namin yung mga ano doon. Yung mga Indonesian na namimingwit. So, yung pong kinukuhanan namin dito ni Buddy ng sili dito sa area na to. Natabunan ng buhangin, no? Ang laki po ng pinagbago ng ano na to, ng ilog na to. Ibig sabihin talaga yung tubig dito nung nakaraang tagbagyuhan, umapaw dito sa ibabaw na to. Ayan po. Ang laki ng pinagbago nito. Talagang yung hinulihan namin dito, ano, wala yung mga isdang malalaki. Naubos na. Kaya itong spot na to, hindi po namin alam kung saan nagpuntahan na yung mga isda dito. Kukunti din po yung nahuli namin dito. Lalo na dito sa may dam na to. Kasi po yung dam na yan, marami talagang isda dyan. Kaso, yung paghuli namin kanina, wala nang gasinong isda.
So yun lang po. At maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa channel ko. Saka po sa mga kasama ko. So yun po, at kami po uuwi na. At ang langit po ay medyo nagbabadya. Baka po tayo abutin ng baha. Delikado po pag tayo inabot dito ng baha. Kaya tayo po uuwi na. At kasama natin si my friend eh, sa taas na. So yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Lalo na po ito sa mga bago mga mapapadaan po sa akin channel. Yan po, paki-subscribe po. And share nyo na rin po para mas marami makapanood. So yun lang po at maraming maraming salamat. God bless po.